Dumagsa ang mga Katoliko sa iba't ibang simbahan sa Batangas bilang pagsalubong sa Pasko. Ang Pasko hindi lamang okasyon kundi pagkakataon na mapayabong ang pananampalataya sa Diyos ayon sa simbahang Katolika. Narito ang report ni Paul Hernandez.
Puno ang loob at labas ng Minor Basilica Inmaculada Concepcion ng mga Katolikong dumalo sa Christmas Eve Mass. Pami-pamilya ang nakaisa sa selebrasyon ng banal na misa ilang oras bago ang salubong sa Pasko. Para sa pamilya Bantige, isa ito sa pinakamagandang pagsalubong at makabuluhang okasyon.
Tuwing talaga pong magki-Christmas, yung Christmas Eve Mass talagang ina-attendan po namin kasi yung blessing po.
Rather than feeling overwhelmed, I feel extremely happy po kasi po I really feel His spirit po in my heart and I feel the um, energy of everyone.
Ang pagdalo sa pagdiriwang, anyo rin ang pasasalamat ni Dexter sa bugtong na anak na si Hesukristo.
Kahit na tayo nagkakasala, eh tayo pa rin naman ay hihingi ng tawad at tayo patatawarin ng Panginoon.
Para sa simbahan, ang Pasko ay hindi lamang okasyon, kundi pagkakataon para masimulan sa sarili ang pagpapayabong ng malalim na pananampalataya sa Diyos. Sa harap ng mga nagsipagdalo sa misa, ipinunto ni Reverend Father Angel Pastor na dapat magsilbing liwanag ang bawat isa sa kapwa, gaya ng pagbibigay liwanag ni Jesus sa sanlibutan nang isilang siya sa sabsaban.
Bakit natin kailangan gawin ang mga pagpapalawig na ito? Ang kasagutan ay matatagpuan natin sa dakilang araw ng kapistahan ng Pasko ng Pagsilang na ipinagdiriwang natin ngayon.
Mensahe pa ng simbahan, patuloy na palawigin ang pananampalataya, pagbibigay pag-asa at pagmamalasakit sa kapwa.
Tayo ay naging mga anak ng Ama sa pamamagitan ni Jesus na kanyang bugtong na anak, sang-ayon sa sulat sa mga Hebreyo sa ikalawang pagbasa.
Paalala ng simbahan, dapat isabuhay ang diwa ng Pasko sa kabila ng pagbabago ng takbo ng panahon. Lalo't lahat daw tayo ay nasa iisang kubol o tolda na pinaghaharian ng Panginoon. Samantala sa San Juan Nepomuceno Parish Church sa San Juan, Batangas, nagsagawa ng mga pagtatanghal ang ilang grupo ng mga kabataan bago magsimula ang Christmas Eve Mass. Mayroong mga kabataang sumayaw at karamihan ay kumanta ng mga awiting pamasko. May gumanap ding Jose at Maria. Napuno naman ang mga Katoliko ang simbahan sa idinaos na misa para sa dakilang kapistahan ng Pasko ng pagsilang ng Panginoon. Punong-puno rin ng mga mananampalataya ang Saint Ferdinand Cathedral sa Lucena City, Quezon sa idinaos na Christmas Eve Mass kagabi. Pinangunahan ang misa ni Diocese of Lucena Bishop Mel Rey Uy. Bukod sa diwa ng Kapaskuhan at kapanganakan ni Jesus, sentro rin ng homilya ng obispo ang synodality o sama-samang paglalakbay bilang sambayanan ng Diyos maging ang pagmamalasakit sa kapwa. Alas sais naman ng gabi nang isagawa ng mga kabataan ng katedral ang panunuluyan o pagsasadula ng mga naganap nung ipinanganak ang sanggol na si Jesus sa sabsaban sa Bethlehem. Tinawag nila ang aktibidad na Liwanag ng Pag-asa.
Samantala, dagsa rin ang mga mananampalataya sa mga misa ngayong araw ng Pasko sa iba't ibang simbahan sa Batangas, gaya na lamang sa Minor Basilica of Saint Martin of Tours sa bayan ng Taal. Ganito rin ang sitwasyon sa Archdiocesan Shrine of Saint Joseph, the Patriarch sa bayan ng San Jose. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.